Ayan, go day once again mga kapatid. For this video, pag-usapan po natin kung ilang piraso yung pwede nating ipares sa ating inahing pabo. Ayan, kung may isang barako, ilang piraso pong babae yung pwede nating ipares. Yan po yung mostly na tinatanong po sa akin. Maraming tanong na po akong nasagap o nakuha, nag-personal message po sa akin. Tinatanong nila kung ilang pirasong babae ang kaya nating ipares sa isang lalaking pabo. At ito po, samahan niyo po ako. Here we go. Let's go! Ilang pirasong inahing pabo ang kayang ipares natin sa isang barakong pabo? Ayan po, napakagandang topic po ito na ating pag-uusapan ngayon mga kapatid. Kasi nga, hindi po lingid sa ating kaalaman mga kapatid na itong mga barakong pabo is nag-away-away po ito sila. May time po minsan na nagpapatayan po talaga sila. So, yung isang barakong pabo mga kapatid, pwede natin yang parisan ng one up to fifteen na pabo. <laughs> Ayan. Parang hindi kayo makapaniwala, no? one is to fifteen po is kaya po yan. Dati, natry ko na po yan sa local turkey o yung tinatawag ng iba na native turkey. Yung mga Bisaya ba? Yan. So sa mga Bisaya, madali silang makakaintindi pag sinabi nating Bisaya. Ayan, yung local turkey ko po mga kapatid ay natry ko na po na isang barako lamang po sa fifteen pirasong inahing pabo. So, nangyari yan noong time ng January twenty twenty-three. Karaang taon lang po mga kapatid. Kasi nga, mostly kasi pag December po is pina-plus out ko po talaga yung mga barako ko pong pabo. Nagtitira na lang ako ng isa or dalawa. Yung panahon na yon is nagtira lang po talaga ako ng isang pirasong barakong pabo sa fifteen inahin. Ayun, nakita ko naman na okay lang. Hindi po lahat napipisa, kaya lang para sa akin dahil incubator kasi yung ginagamit ko, ayos lang po. Nasa mga minsan seventy percent, eighty percent. Ayun, pag incubator po, napakaganda na po yun kung kahit umabot ng eighty percent. Minsan nga, nauubos pang mapisa eh. Pero hindi talaga lahat na aking isinasalang ay napipisa po lahat. Mayroon po talagang nababaog. Ang problema kasi kapag marami po tayong barakong pabo is, ayun nga, kagaya nito, pag mayroon pong inahin dito na magpapakasta na po, Doon po magkakaproblema kasi yung ibang barako niyan ay para po niyang manggigigil. Aawayin yung kumakasta. At ang magiging problema is madadamage yung inahin, lalo na pag uh, dumalaga pa lang po. First timer niya pa, first time niya pa lang pong magpakasta. So sa ngayon, dito po sa aking pabuhan, ito kasing aking mga alaga ngayon, mostly dito kung nakikita nyo, mga hybrid turkey na lamang po ito. Mayroon po akong hybrid turkey dito, tapos ilang mga Bourbon Red. As of now, wala na po akong local turkey dito sa aking pabuhan, mga hy- hybrid na po ito. So sa ngayon, ipapasilip ko po ito sa inyo, itong nasa loob ng aking kulungan. Ito, akin po itong broad-breasted. Coming soon, posible ko na itong mapapakinabangan ito. Si Big Boy, oh. Ayan, five months old. Kaya lang yung isa mga kapatid, may diferensya yung kanyang likod. Kasi buktot. Ito ay. Ito balik ko po itong kanyang likod. Yung isa. Pero yung isa, all goods po yan. So dito po tayo ngayon sa aking one is to fifteen. <laughs> Papakita ko po sa inyo yung aking one is to fifteen dito. Buksan natin ha. Ayan. So ngayon, ito po yung aking mga dumalaga na hybrid turkey mga kapatid. Mayroon po akong bago na eleven pieces na mga dumalaga. And then, yung dati kong breeder talaga is mayroon po akong apat. Ayan, yung kagaya na yung si Buwahan Cook, si Nami, si Bibi at saka si Nico Robin. Yung apat po na pinangalanan ko dati. So, dyan ko po nilagay, dyan po dati sa kabila sila, yung apat tapos isang lalaki na si Zorro. Pero ngayon, dito ko na isinama kasi nga sinigregate ko na po yung aking black bronze na broad-breasted at saka yung aking white Nicolas. Ito, hindi ko pa po talaga nasubok kasi nga ngayon pa lamang po ako nakapag-acquire ng fifteen pirasong babaeng pabo na hybrid. Pinakaunang pagkakataon pa po ito. Pag-iitlog ito lahat mga kapatid, agoy, naku po. Ang dami nang mapoproduce na sisiyo siguro nito eh. Kapag-produce nga ako nung apat pa lang sila, tapos ngayon, labing lima na. <laughs> Di ko maisip. Baka mapuno yung ating incubator nito. So si Zorro lang po yung taga-kasta. Ayan. Sa fifteen pirasong inahin na ito. Pero hindi naman ito magkakasabay-sabay talaga eh. Kaya parang Tawag dito, komportable po ako na pinakita po sa inyo ang setup na ito mga kapatid. Kasi nga, yung pinag-aaralan ko dati na dalawang bisis lang po nakastahan na inahin, yung si Bibi. Nasaan na yun si Bibi? Ayan si Bibi oh. Ayan oh, yung nasa harapan ng kulay white. Ayan, si Bibi po yan. Dalawang bisis lamang po siyang kinastahan ng Bourbon Red. Tapos yung pangalawa, si Joro. Ayun, nagfertile naman po yung kanilang, yung kanyang itlog. Sa katunayan nga, hanggang ngayon ay may nag, ah, nagtira po ako ng tatlong piraso na kulay po talaga ng Bourbon Red na anak ni Bibi. So, pag-aaralan ko rin yon kung magiging dominante ba yung kulay ng Bourbon Red kung sakali man na mag-breed na po sila. So, ayun nga, ibig sabihin is kayang-kaya lang po itong fifteen pirasong babae mga kapatid. Kasi nga, ayun, nagfertile po yung itlog na dalawang bisis lamang pong kinastahan. So, ipagpalagay natin, basta hindi, itong fifteen pirasong babae mga kapatid, hindi po talaga ito magsabay-sabay na mag-itlog. Kasi nga, lalo na, hindi po sila pantay ng edad. May iba po sila ng mga edad. Basta naka ilang bisis na po ako nag-try mga kapatid, hindi po talaga sila magsabay-sabay. Minsan lang may magkakataon na magkasabay yung anim, pero hindi po sila nagsabay na magsimulang mag-itlog. Kumbaga, patapos na po yung iba, tapos yung iba ay nagsisimula pa lamang po. Ganyan po yung mangyayari. Ayan, loobin ng Diyos, ah, talagang dadami na po itong mga hybrid turkey mga kapatid. Marami na po tayong pwedeng ibahagi sa inyo dahil Oy, <laughs> fifteen piraso. Naku po, pagpalagay na lang natin. Umitlo, itlog sila ng tig labing dalawa. Tapos fifteen. Ayun, one twenty sa sampu. Six, sa, sa lima, sixty. So, one eighty. Dami na niyan. Ayan po yung ating counting update. So, doon po sa tanong ng ating mga kababayan kung ilang piraso po yung pwedeng ipares sa isang lalaki. Pwede po siyang parisan ng isang babae mga kapatid. Dalawa, tatlo, pwede rin apat, pwede rin lima. Ayan. Pero maganda siguro, sampu. Kaya lang dito sa akin, ito lang kasing si Joro yung gusto kong pakastahin sa kanila eh. Kaya, ayun lang. Siguro pag mapapakinabangan itong isang buktot na ito, ito, kapag magkakasta na ito, posible ko itong gamitin.
Oh, ayos na kasi yung ating hybrid ay pang meat type naman talaga yan eh. Iba po naman itong broad-breasted talaga kasi nga yung pinakalaki, mal, pinaka priority niya talaga is yun pong kanyang laki. Uh, pag i-meat type naman natin itong hybrid, ah, yung broad-breasted, uh, mahirap rin i-market kasi sobrang laki po nila. Aangal rin yung ating customer. Kaya dito po tayo sa hybrid kasi nga, nung nagtimbang ako ng mga lalaki nito, limang buwan is nasa anim to seven kilos na po. Napakaganda na yon. Dahil yung, yung mga local po, sa ganyang edad ay hindi po sila abot niya. Nasa four kilos lamang po siguro. Yung limang buwan. Ayan po yung kagandahan nito. Ayan, one is to fifteen. Itatry natin mga kapatid. Susubukan natin kung magsasucess ba ito. one is to fifteen. Ayan o, yung mga dumalaga ko po. Ito, dumalagang bungi ito. Kita nyo naman yung kanyang dulo. Nung bata pa kasi yan, sisiw pa siya, tinuhak ng manok sa kabilang kulungan, kaya nagkaroon po siya ng ganyan. Aba, aba, aba. At dito sa kabila, ah, sa labas, ito naman po yung aking ilang piraso dito. Ayan naman po sila. Ayan. Kakakain lang nila bandang alas singko. Maganda na rin tingnan kasi hindi na po sila mangilan-ngilan lang. Kumbaga may bilang na rin po sila ngayon. Kung bibilangin, kaya lang hindi ko nabilang kung ilang piraso po sila dito ngayon. Aba, bagaso, alagang bagaso, patapon na gulay at patapon na prutas. Tapos mayroon po silang bantay dito na gansa. Ayun na po mga kapatid, yun po yung aking gustong ibahagi sa inyo. Pagta- pagdating po sa babae, sa isang barako, kung ilang piraso po yung pwede nating ipares. Ayan. Sa local turkey po mga kapatid, ayan, na-try ko na po yan na one is to fifteen, okay. Kaya lang ngayon, dito sa hybrid po, ayan, yan po yung kasalukuyan po talaga nating aalamin. Dahil hindi pa po ako matagal pagdating po sa hybrid. Pero ayun nga, kung po, uh, posit- positive po ako dahil ayun nga, na-try ko na po yung dalawang bisis lang pong kinastahan na inahin ay nagfertile naman po. Lalong-lalo na po sa mga baguhan, sana po nakakuha at nakabigay po ito ng kaunting impormasyon sa inyo. Hanggang dito na lang, lagi niyo pong tandaan na paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.